Guys, gabi na. Gabi na po ang aming pag-scout, no? Kasama pa rin ang Love and Care. Hindi ko po alam kung anong lugar to. Uh, alam niyo kung anong oras na. five thirty. five thirty na po. Maggagabi na as magdidilim na. Pero gusto pa rin nilang mapuntahan lahat ng beneficiary ng kanilang mga tinutulungan kagaya namin, no? Samahan niyo pa rin po kami hanggang sa kami ay dumilim, madilim na sa kalsada. Tara guys! Grabe umuulan. Pero eto kami, andito pa rin kami sa kalagitnaan ng palayan. Dahil sa kagustuhan nilang may abot, may abot pa rin nilang ayuda sa kanilang mga tinutulungan. Yan guys, magkakasama pa rin ho kami, no? Yan, si Kuya Gimo. Grabe ang sakripisyo, hating gabi na. Oo, sobra, sobra itong ano. Sa kagustuhan ho nilang may abot ang mga ayuda sa kanilang mga tinutulungan. Eto, nandito pa kami sa kalagitnaan ng palayan. Pure health.
Butan wag.
Grabe, umuulan po. Sa oras na to, umuulan pa. Tuwing, mm, grabe oh. Grabe oh. Ng ulan. Grabe po ulan oh. Umuulan sa oras na to. Ayan po oh. Ang layo, ang dilim na. Sana po magabayan niyo po kami sa aming pag-aayuda sa oras na to. Nawa kami ay ligtas na makapunta hanggang sa makabalik po sa aming paroroonan. Kayo na ho ang bahala sa amin. Layo niyo po kami sa kapahamakan. Ligtas niyo po kami sa oras na to. Yan, grabe. Hating gabi na po, ay gabi na. Sobrang gabi na. Sama ho namin si Erwin, Erwin T V, no? At ang Love and Care pa rin po kasama namin. Grabe guys, ang layo na ng linakad namin. Pero ito hindi pa kami nakakarating, grabe. <clears throat> Diyos ko, anong layo ng mga nai-scout nila Erwin. Erwin T V Official, may gulay. Ang layo po, promise. Yan lang po, oh. Pinakapilapil. Umuulan po sa oras na to. <clears throat> Pero tuloy pa po ang aming pag-aayuda. Tuloy. Tuloy lang po ang laban. Grabe oh. Grabe.
Siguro po kitang-kita nyo, madilim na, no? Pero diretso, diretso ang pag-aayuda. Sinusubukan ho kami ng panahon, pero kailangan may abot, may abot ang ayuda. Sobrang sakripisyo.
Yung paggising sa umaga, magligpit, maglinis sa bahay. Pagkatapos nun ay maligo.
Bilis-bilis na. Sa mga tinutulungan ng Love and Care, na ang si Erwin T V ang naka-scout. Sa, uh, sa nais po nilang may abot na makita ang kanilang beneficiary, sila po, kami po ang kasama sa pag-abot. So sa oras na to, siguro ah, may alas sais ma, may alas sais na ba? Ayan.
Dapat Ate Rowena, maligo kahit may walang bisita ha.
Very good ang Ate Rowena.
Yan, liligo dali.
Oh, papaliguan niya ni Mi. <laughs> Pala si Misix.
Ate Rowena, ang paglilinis po ng katawan natin ay araw-araw. Meron man bisita o wala, Ate Rowena, dapat naliligo po tayo.
Okay. Ito daw po si Ate Rowena at saka si Robin, no? Isa sa mga beneficiary ni, ni Erwin T V. Eh, so ngayon, pinagdala namin sila ng mga damit, grocery, ayuda. So ngayon, uh, bihira silang maligo ang Love and Care ngayon. Bago kami umalis or aalis, pinaliguan muna po ang mag-ina. Dahil hindi na po hindi na po kung maganda yung smell nila or bango nila. Si Ate ano, Rowena. Saka po si Ma'am
Isang nanay at meron po kayong anak.
Marta Samblas. Wow! Fresko na si Ate Rowena, then si Robin. Okay na rin po.
Robin, ako si Rowena, ha? Ah, Robin,
Sub- sub- magpa-subscribe.
Sa'yo Hindi, huwag kang hihinto.
Subscribe ka.
Andito pa ako.
Ito ang damit, Ate Rowena. Yan, patapos na silang maligo.
Oh.
Rowena, tapos na rin. Magbibihis na lang.
Okay na, sige na.
Yes, bihis ha. Robin, Robin. Maligo araw-araw, ha?
Oh.
Ikaw?
Ano, Ra? Nakakailang ka na.
Ano? Yan yung, yan yung mukha?
Si Mariel daw. Saka pa. Mm, mm, mm.
Labas pa tayo, labas.
Wow!
Wow!
Ganda!
Diba? So, apat, apat na pares ito ha.
Wala ka suk...
Yung damit mo ay apat na pares.
Wala ka suklay, Rowena.
So, araw-araw maligo. Meron mang tao o wala, kailan po maligo araw-araw.
Liligo.
At para po si Robin ay maligo din araw-araw bilang ina, kasi ikaw po ay isang ina, dapat kayo mismo ang mag... Yan sa plastic. Dito yata. Ay, Ate Rowena.
Kita mo yung normal na tao na pag ganitong oras may kain na.
Grabe na po ang dilim.
Eh, dito. Dito, oh.
Pero mo bawang kinakain ng bata.
Ah, sige.
Hawak kamay tayo ha.
Pakita mo nga, Robin, kung paano
Hawak kamay.
<laughs>
Pauwi.
Dali, pakita. Galing naman ni Robin.
Hawak kamay.
Yun.
Hawak kamay.
Wow. Yan, akyat ha.
May mga cellphone kayo, so gamitin nyo yan.